Ayan, dito tayo ngayon sa kasalan sa EVM Flower Farm, Indang, Cavite. Yan yung mga kasama natin, Nazarenang Nazarena.
Okay.
Ito, blue blue, parang turista. Oh, ayan naman, half, half Nazarene lang to. Ayan. Yan, EVM Flower Farm, Indang, Cavite. So, gaganapin ngayon ang kasalan. Ayan. Yan yung mga kasama natin. Ayan. Oh. May gumagawa na ng bibingka, oh. Sabi ko nga, mukhang masarap bago magmarcha, kumain muna ng puto bongbong. Pwede naman daw.
Pwede naman po.
Ayan, oh.
Para inyo naman po yan.
Oh. Pwede naman daw. Ayan. Yan yung ano.
Magkano yung ano? Paano ba mag-live sa FB?
So, ayan. Magtsaa tayo.
After ng mother ng ating bride, ang susunod na magjo-join ay lahat ng kapatid ng ating
Oo.
Tinidor.
bride.
Tapos, meron tayong mini bibingka at mini,
Again, after the photo op with the mother of our bride, I
Pastor, kain na po.
okay, mini, hindi mini yun, puto bongbong.
will be calling the extended siblings of
Ayan yan. Yan yung ating mga mababait at magaling na tagapagluto at tagapaghanda.
Hindi po maaaring tumayo ang lahat po ng kapatid ni
Meron po asukal, ma'am.
Ayan, ayan.
Ayun po konting asukal. Ayan po ang panghalo.
Sir, gusto mo pong asukal?
Ayoko, ayoko.
Ito ngayon.
Sir, ay sir, ayun po yung pagka.
Ayan, ayan.
Ayan, kakain na talaga kami.
Ayan, ayan.
Pwede na bang kumain?
Ayan.
Di ba bawal?
Hindi naman. Oh, para dito.
Anong masarap dyan sa ano?
Parehas, dalawa, dalawa ang gawin mo.
Anong pinakamasarap dyan? Etong ano to?
Dalawa, dalawa.
Yung tea. Ito rin po yan.
Parehas din.
After
Mamaya po lalagyan pag
Iyan, and this.
we have
wala.
Ako, iyan at saka ito.
extended family of our bride.
Isa po, Pastor.
Yan.
Nagutom si ano.
Meron na siyang brother-in-law,
Sa akin, ano,
Okay,
sister-in-law,
puto bongbong.
thank you.
nephews, and nieces. So kayo ay magjo-join.
Ayan ba yon? Yes, sir.
Again, lahat ng in-laws or extended family ng ating bride, please join.
Yes, ma'am po pala. Yes, sir.
Stay lang po, stay lang mga kapatid.
Ayan. Good morning from EMB Flower Farm. EMB Flower Farm, Indang, Cavite. Good morning. Medyo makapal ang eye bags kasi pagod, puyat. Pagkatapos ng aking pagkasal dito kagabi. Yes, ako po yung nagkasal. An ordained minister of the gospel. Yan ang pool. Ito yung aming villa na tinuluyan. At yan ang pool. Yan ang pool, yan ang paligid. Bangin pala ang ano nito, no? Bangin. Bangin pala ito. Tingnan nga natin. Nako, wag lang akong mahulog. Yan ang biranda ng likod ng villa. Mga bangin, wag na. Wag na akong tumuloy. So, yan. So, ayan. Yan ang place. Yan ang aming villa. Dito, ayan, ayan.
Dito dinaos kagabi, ginanap kagabi ang kasal. Around 4:30 p.m., medyo mainit-init pa. Si Sheila, oh. Si Sheila yun, di ba? Ilang, ano, si Sheila yun, di ba?
Ito po, opo.
Ay, good morning. <laughs> Oo.
Sa 5 feet daw po ito.
Ay, yung sa, paano yung sa bata?
Nandun po may 1 feet.
May bata doon?
1 feet, 2 feet, 3 feet, hanggang 5 feet.
Ah, okay.
Kaya lang daw po, pag gusto daw doon maligo, papatayin daw yung motor dito. Wala na daw po dito pwede maligo. Kasi yung motor daw po hindi pwede pagsabayin.
Ah. Oh, sige, doon na lang tayo.
Yun na lang.
Oo, sige.
Sabihan ko lang.
Oo. Sige. Ayun. So, may motor daw yan eh. So, pag maliligo kami rito, doon na lang kami papatayin yung motor dito. Okay. So, ayun, ayun. EMB, no? Flower Garden. May mga sunflower doon, no? Dito yung venue kagabi. Ayan, ayan. So, okay. So, EMB Flower Garden. Dito kinasal kagabi. Oh, meron pang natirang flower talaga. Ano to? Ano to? Tawag dito. Plastic. Plastic flower. So, okay. Tara, ligo na tayo. Balik na tayo sa ating villa. Yun yung ating villa.